At pagkatapos nga ng ilang oras na aking pamimili mga kasari, dumating na agad ako dito at dito nga nilagay ng tricycle driver yung aking mga pinamili. Pagpasok ko nga kanina mga kasari, binuhat ko na lang iba yung kahon at itong mga plastic, bali ito na lang yung natira yung aking mga pinamili at binuhat ko na isa-isa mga kasari. Bali kakaunti nga lang akong pinamili mga kasari, yung wala lang dito sa aking tindahan at dagdag lang dito sa aking tindahan yung mga wala dito sa aking stante. At syempre hindi mawawala sa aking pamimili ang chichirya at mga biskwit mga kasari. At pagkadating ko nga galing sa pamimili mga kasari, dinisplay ko na agad itong mga pinamili kong biskwit dahil tingnan niyo naman yung aking lagayan ng mga biskwit ay naaawa na nga ako dahil bakante na nga talaga at ilang peraso na lang natira. Dahil sa pamimili mga kasari, hindi talaga mawawala yung aking mga biskwit dito at saka mga chichirya dahil yun talaga ang pinakamabintang mga pagkain o mga paninda dito sa aking tindahan mga kasari. Mayroon pa nga nagtatanong minsan pag may bumibili dito sa aking tindahan na wala na ba daw akong ibang di-display dito na mga biskwit o mga chichirya. Sabi ko kung ano lang nakadisplay dyan, yun lang yung mga paninda ko at wala na kasi iba na talagang i-display ko. Dahil syempre naubos na nga yung ibang mga paninda mga kasari, syempre hindi pa nga ako nakapamili. Ito lang muna yung mga pinamili ko mga biskwit dito sa aking tindahan mga kasari dahil meron pa naman ako natira dito na sa aking displayhan. Bali kakaunti nga lang yan mga kasari pero dagdag lang doon sa aking mga biskwit yung mga wala lang doon sa aking tindahan at yung mga kakaunti lang mga kasari. Bali ganito lang yung ginagawa ko sa aking tindahan mga kasari o sa aking paninda. Ang laman pala nitong isang box mga kasari, Downy, Zonrox at itong mga shampoo. Ilang araw na nga ito mga kasari, hindi ko talaga mai-display-display. Dahil yung namili nga ako ay inuna ko talaga ito yung mga biskwit at yung mga chichirya at sinunod ko naman yung mga dilata. Tapos hinuhuli ko talaga yung pagdi-display ng mga sabon, shampoo at itong Downy mga kasari. Pero dalawang araw na nga ito mga kasari, tsaka ko nga ito yung di-display dahil nga sobrang busy mga kasari at hindi nga ako matapos-tapos sa aking pagdi-display. At syempre, content creator kasi ang inyong tindera mga kasari kaya tumatagal talaga ang pagdi-display dahil kailangan pa magbibideo. Bali, ito na pala yung laman ng isang box mga kasari. Nasa ilalim kasi itong mga Zonrox kaya nilagay ko na, inuna ko na i-display itong mga Zonrox dito sa aking lagayan o sa aking stante mga kasari dahil kakaunti na lang yung aking mga Zonrox. Ang binili ko lang ng Zonrox na ay kulay puti dahil meron pa naman ako ilang piraso dito na color safe. Tapos syempre ang gagawin ko naman sa susunod naman sa pamimili ko, yung color safe naman yung bibilin ko, yung wala dito. Ganito pala ako mag-display ng aking mga Downy, shampoo at ito mga Colgate mga kasari. Tinatanggal ko muna doon sa tip. At pagkatapos ko nga tanggalin lahat-lahat sa tip mga kasari, dito ko na nga ilalagay at isasampay ko na dito sa lagayan. Para nga mapabilis ang pag-display ko aking mga Downy mga kasari at tuloy-tuloy ang aking paglagay dito. Bali sa isang haba mga kasari ay 12 piraso nga ito. Pinuputol ko nga ito dahil sa sobrang haba. Kaya ang ginagawa ko, hinahati ko nga sa gitna mga kasari para pantay-pantay kasi yung haba yung aking mga Downy dito at maganda nga kasi tingnan. At syempre dito sa mga shampoo, hindi ko na nga ito hinahati-hati mga kasari. Isang haba nga ay nilagay ko na dito sa aking sante o sa aking sampayan dahil tama lang naman yung haba dito. Itong miswa naman ang aking rerepakin ngayong araw mga kasari. Bali sa pagre-repack pala nitong miswa mga kasari, kailangan mo lang talaga dahan-dahanin dahil nga ito ay madudurog. Bali ang gamit ko palang plastic dyan ay yung plastic ng yelo or 4x12. Dati kasi ang plastic na gamit ko ay yung 8x11 o yung plastic labo. Kaya lang malaki yung plastic na aking ginagamit mga kasari, ang pangit nga tingnan. At nang sinubukan ko nga dito mga kasari sa plastic ng yelo at ang ganda nga tingnan mga kasari, kasyang-kasyang nga lang at tama nga lang yung sukat. Bali ang benta ko pala dito sa aking nire-repack na miswa mga kasari ay 5 piso lang. Tapos ang bili ko dito sa isang kilo ay nasa 185. So ang laki-laki talaga dito yung aking nire-repack mga kasari dahil nga nakabukod-bukod na kasi ito, re-repakin mo na lang.
O ilalagay mo na lang sa plastic malaki ang tutubuin mo dito sa miswa mga kasari.